Mga kababayan, oh. Oh. Dahil walang humpay ang pag-ulan mula pa kaninang madang tubig na yan na rumaragasa. Yan, galing doon sa kabundukan na yun. Sa Rizal, ayan, oh. Ayan mga kaibigan, mga kababayan. Kumusta kayo lahat? Dito tayo ngayon sa Montalban, sa aking tinitirhan. At hindi na ako nakapasok ng trabaho. Ito, pakita ko lang sa inyo ang sitwasyon dito sa aming lugar. Napakataas ng baha. Wala pa rin tigil ang malakas na ulan. Mga kababayan, oh. Oh. Dito yan sa lugar namin, dito sa San Isidro, Green Breeze, Montalban, Rizal. Napakataas ng baha yan, oh. Ayan yung ito, ang tinatayuan ko ay ito, tulay dito sa San Isidro. Ayan, oh, sobrang lakas ng ulan guys. Oh, grabe. Ayan, oh. Kung makikita po ninyo, napakataas na po ng baha na yan. Malalim po ito. Mataas na po itong tulay na ito. Ayan, at tuloy pa rin ang malakas na ulan, no? Grabe. Walang tigil. Ayan, malalim po yan, oh. Uh, doon po tayo sa kabila. Napakalakas na ulan. Grabe. Ayan, maraming tumitingin ng mga tao dito. Ito po yung nanggagaling sa Montalban, no? Grabe. Gumala muna ako dahil walang magawa sa bahay. Kaya namasyal muna ako dito sa malapit sa lugar namin, dito sa labas. Titingnan ko lang. Kabit lang ako dito. Ayan, oh. Ayan, nakakatakot guys, oh. Napakatindi. Halos lahat ng lugar dito sa amin, sa Manila, dito sa Rizal ay maraming binabaha na lugar. Ayan, ang gagaling niya sa bundok doon, sa bundok, sa malayo. Ayan, napakataas. Ayan guys, at dito naman tayo pumunta sa kalapit barangay namin dito sa Montalban, Rizal. Dito naman ako pumunta sa San Rafael, Bulacan. Ayan, kung makikita ninyo yung kabundukan. Ayan, may tubig na umaagos. Diyan pala yung bandang Wawa Dam. Ayan. Itong ilog na to, yung tubig umaagos galing doon ay nagagaling ng Wawa. Ayan, napakabahan, napakalalim na po rito. Ayan, oh. Grabe, napakatindi. Tindi talaga ng ulan ngayon. Ayaw tumigil, walang humpay ang pag-ulan. Mula pa kaninang madaling araw. Pero mga nakang araw ay umuulan na talaga. Kaya ito kung makikita ninyo, oh, napakalakas ng ragasa ng Tubig. Ayan oh. Itong tubig na to na umaagos, dadaanan po itong yung lugar ng sinasabi nila yung binaha nakaraan, yung Kasiglahan Village. Dadaan po ito doon. Ang bagsak po nito ay Marikina. Dadaan pa po ng Marikina. Ayan oh, at may mga naliligo pa ron. Yung kabilang kalsada doon, oh, yung spillway oh, talagang lubog na sa baha. Hindi mo na makikita yung kalsada. Ayan oh. Napakataas ng baha ngayon. Grabe. Ayan, at maraming tao dito guys. Ayan oh. Kabilaan. Ayan oh. Ayan, maraming tumitingin. Ayan oh. Ayan. Grabe. Ingat-ingat po sa mga taga Montalban, Rizal, dito sa Rodriguez. Isa na ako doon. Hindi ako nakapasok ng trabaho dahil sa sobrang lakas ng ulan at baha yung aking mga dadaanan papasok sa aking trabaho. Ayan o. Maraming tao. Maraming tao. Tingnan natin sa kabila guys. Grabe. Ayan o. Malapit ng, ayun o. Yung, yun, yung bundok oh, maagos. Nagraragas na talaga ang tubig. Ayan, bagong gawang spillway oh. Dati walang ganyan, yan oh, yung pader na yan. Ngayon meron na. Pero hindi pa tapos. Ah, lakas. Woohoo! Ayan. Muna tayo. Uwi muna tayo. Uwi na tayo ng bahay. Ayan guys, at nandito naman tayo sa kabila, sa San Isidro mismo. Dito sa lugar namin. Ayan, at napakatindi talaga ng baha ngayon guys, at napakalakas pa rin ng ulan. Ayan, ayan, at pinuntahan ko yung mga tulay na malalapit sa mga binabahang lugar dito sa amin sa lugar ng San Isidro Rodriguez Rizal. Ayan yung kung makikita ninyo, dito may Ultra Mega. Yung kalsada dito papuntang kanan na yan ay papuntang lugar ng yun sa sikat na sikat na mga ilog sa Blue Lagoon. Ayan oh. Napakatindi ng ano. Yung tubig na yan na rumaragasa, yan galing doon sa kabundukan na yun. Sa Rizal, ayan oh.
Hindi guys, oh. Ayan oh. Napakalakas pa ng ulan. Ayan. Grabe, napakatindi talaga. Iyang kalsada na yan, diretso na yan. May daan papuntang Litex, papuntang Quezon City. Ito yung mga dumadaan yung malalaking truck. Ayan. Yung malalaking truck galing dun. Grabe, tindi. Uhuhu. Napakalakas na ulan. Nasa ano no, malapit na mag level one. May sukat siya oh. Pag umabot sa number three ay sa red alert na yun. Ayan. Ayan, pag kumanan ka po dito guys, ayan, papuntang Eastwoods Residence Subdivision kung saan ako nakatira. Pag dumiretso ka, ayan yung papuntang ano, nadaanan mo yung school ng San Isidro. Sa dulo niyan ay Puray Falls. Sa dulo, napakatindi ng ulan talaga. Woohoo! Sa kabila. Ah, kumikidlat pa. Ayan, oh. Puro buhangin ang umano dyan. Kumikidlat pa. Woohoo! Matindi. Ay, yung motor natin na service. Gumala, gala, gala muna dahil wala tayong trabaho ngayon. Doon sa pinuntahan natin nakaraan ay daming tao namamasyal. Woohoo! Napakatindi. Ayan, kung makikita ninyo, hindi nakikita ang kabundukan. Sa panahon ngayon, napakalakas talaga ng ulan. Sige mga kaibigan, mga guys, hanggang dito na lang muna ang aking pagbablog. Ngayong napakalakas na ulan. Ingat po sa atin lahat at God bless po!